Hello mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayan oh. Haba pa rin ang galamay. Ayan. Okay, okay na to siya mga kabusing. Okay na ulitin kung gamay rating. Taas lagasway.
Ha? Taas siya kasway. Ano siya? Kata kasway.
Ah, kunin natin. Okay. Mga kabusing, may nakita kami ditong gagamba na hindi nagbabahay oh. Ayun, pulang-pula. Ayan mga kabusing.
Kuya si Bay.
Tamad na gagamba mga kabusing oh, hindi nagbabahay. Ayun. Hindi lang muna natin kunin to kasi medyo alanganin pa siya.
Nababi usaw, bisay.
Aman.
Ewa.
Ay, meron pa dito mga kabusing oh.
Bisay.
Ayan. Butyog, butyog pa rin. Pero hindi nagbabahay. Ito, kunin natin to. Malaki na to. Paano na to siya ting.
Bisay. Bisay.
Okay.
Padako na ni.
Mga kabusing, may nakita tayo dito. Yan oh. Yan. Ay, male na gagamba. Male na gagamba mga kabusing, nagbabahay oh. Ngayon pa lang ako nakakita dito. Ayun. Dito lang mga kabusing. Nagbabahay siya mga kabusing. Ganda naman oh. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayun. Butyog siya mga kabusing oh. Butyog pero paitlogin lang natin. Dito lang natin nakita oh, sa may hagunoy. Ayun. Gandang gagamba to mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito ng gagamba nasa ilalim. Ayan oh. Nasa ilalim. Ayan. Kunin lang natin. Ayan, tumakbo. May kinakain pa siya oh. Ayan. May kinakain siya mga kabusing. Ayun. Apay kaon. Okay, kunin natin. Ayan, mga kabusing, puntahan natin sa bayo. May nakita daw siya.
Asa ting? Ay. Dito tayo. Ayun. Yun ang gagamba mga kabusing. Ang haba ng galamay oh. Yan. Gandang gagamba. Ang gandang panglaban to mga kabusing. Yan, kunin natin nasa taas. Nakita ni Bayaw dito. Okay. Mga kabusing. Habang pauwi na kami, may nakita pa kami dito nasa lalim. Tingnan natin. Ayun, ang gagamba mga kabusing oh. Gandang gagamba nasa lalim. Yan.
Ambot ko.
Butyog pa rin. Sapungi ko nuluyot, yung madawat eh. Ayun. Oops, tumakbo.
Tagang pa mo eh. Inibalhin pa tago. Taguanan niya.
Okay. Kunin lang natin. Nasa bahay niya mga kabusing. Hello mga kabusing. Pauwi na tayo. Kasi gabi na mga kabusing. Paki-subscribe na lang. Like, share, comment sa ating YouTube channel para updated kayo sa mga bagong video natin mga kabusing. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan. At saka shout out pala sa mga bagong subscriber natin sa YouTube channel. Maraming salamat sa inyo mga kabusing. Okay. Hanggang dito na lang.